Dalawang bagong cold storages ng sibuyas sa Nueva Ecija nai-turn over na ngayong Marso. Nai-turn over na ang dalawang bagong onion cold storages dito sa lalawigan ng Nueva Ecija ngayong Marso na nagkakahalaga ng halos 80 milyong piso. Kasalukuyang ginaganap ngayong araw, Marso a-5, ang seremonya ng 20,000 bags capacity at 40 million pesos na halaga ng Onion Cold Storage Facility sa Barangay Calancuasan Sur sa bayan ng Cuyapo, kung saan tatanggapin at pamamahalaan ito ng Calancuasan Sur Farmers Association sa ilalim ng High Value Crops Development Program o HVCDP ng Department of Agriculture. Na-turn over na rin nitong nakaraang Huwebes, Pebrero 29, ang 38 million pesos na halaga ng Onion Cold Storage Facility sa San Vicente Alintutuan Irrigators Association sa ilalim pa rin ng parehong programa ng Department of Agriculture o ng DA sa San Vicente sa bayan ng Laur. Kaya rin mag-imbak nito ng 20,000 bags ng sibuyas at kasama sa nai-turn over ang 100 piraso ng paleta at mahigit 107,000 piraso ng plastic crates na nagkakahalaga naman ng 1.6 million pesos. Samantala, isinagawa naman ang final inspection ng aabot sa 100 milyong halaga ng 60,000 bags capacity ng Onion Cold Storage Facility ng Bantug Agriculture Multipurpose Cooperative o BAMC sa bayan ng Talavera nitong Pebrero 21 taong kasalukuyan. Ang pasilidad ay ang pangunahing bahagi ng 124 million pesos na halaga ng Post-Harvest and Marketing Enterprise Sub-Project ng produktong sibuyas sa ilalim ng IREAP component ng DA PRDP o Philippine Rural Development Project. 100% complete na rin ang construction ng 120,000 bag capacity ng onion cold storage sa bayan ng Bongabon. At inaasahan na magsisimula ang operasyon nito ngayong unang quarter ng taong 2024. Sa kasalukuyan, ang farm gate price ng sibuyas sa Bongabon na itinuturing na onion capital ng bansa ay 26 pesos ang puti at 39 pesos naman ang pula. Matatandaan na nitong Pebrero ay bumagsak sa halos 20 pesos ang sibuyas na pula, habang ang sibuyas na puti naman ay 10 pesos nitong nakaraang kada kilo nitong nakaraang Enero sa Central Luzon.
Grabe, no? Mura. Magkano na ngayon?
26 ang puti. Tumaas naman.
Oo.
36, 39 ang pula.
Farm gate yung farm gate.
Oo, farm gate, farm gate.
Ang pula ay?
Ang pula ay 39.
Oo. Walang kita magsasaka dyan sa presyo na yun.
Ala ah.
So, yung cold storage sa Cuyapo ay tapos na, meron ng karga ngayon.
Tapos na.
Parang ganun.
Hindi. Sa Cuyapo, ngayon pa lang. Tapos na, ngayon pa lang tina-turn over. So, ang operation niyan, nga yung kasagsagan ngayong Marso at Abril.
Mm.
Kasagsagan ng ani ng sibuyas.
Oo. Marami, may mga nagsisibuyas ba dyan sa Cuyapo?
Meron siya, merong ano eh.
Meron. Oh, hindi kasi yan, hindi katulad ng Guimba na, kasi ang Guimba sumikat ding magsisibuyas eh.
Merong
Parang Bongabon, ganyan. Sa Santo Domingo, saka ano, Talavera. So may malamang meron din.
Sa Laur, 170 hectares daw ang 170 hectares ang tinatamnan ng sibuyas na puti at pula.
Lower. Sa ano, <clears throat> oh, sa Cuyapo,
20,000 bags capacity lang naman eh. So maliit lang din. Sa Cuyapo alang naging detalye kasi ngayon pa lang tina-turn over.
walang data kung gaano karami.
Pero meron din siguro. Magkatabi lang. Magkakasunod yan, di ba?
O, katabi natin.
San Jose, Cuyapo. Tama ba? Di ba yan yung pagpunta mo dito sa dito?
Oo, malapit din sa atin.
Oo.
Oo.
Cuyapo.
Kaya kung kasi marami nagsisibuyas dito sa atin eh.
Mm.
Malapit siya sa Cuyapo, pwedeng doon mag-storage.
Mm.
Ganon. Kanya lang kasi nung yung isa na yung isang kabatch ko na taga dyan sa Pasok ng Chick, umani, aani ng sibuyas, umikot sa maraming ano eh, cold storage, walang available na eh. So, puno. Yung iba naman ay may reserba. So, ibig sabihin, kahit wala pang karga, eh, nakareserba na sa iba.
Mm.
Kaya puno rin yun. Hindi lang naipapasok pa.
Nasa 500 daw ang magsisibuyas
Sa
sa Cuyapo. Nasa 500. So, yun, sila yung mabebenepisyohan niyang ano to? Cold storage.
Cold storage.
Yes, oo. Meron pa nga daw itatayo eh. Meron pa nga daw itatayong dalawa pa dito sa Nueva Ecija, tas isa sa Pampanga at isa sa Tarlac. Bali, apat.
Yung itatayo pa ng DA. Pero wala pang detalye kung saan exactly. Tapos merong worth 200.
Yun dito sa Muñoz ay operationalized na.
Wala pa. Hindi pa ano. Yung sa Nueva Ecija?
Oo, yung dito. Yun.
Ala pa.
Di ba may tatayo? Ay, may
Ay, tinatayo pa lang. Hindi pa nga ano eh. May balita tayo na bibisitahin sana yan ni attorney, ay ni attorney, <laughs> ni Doc, ni Vice Governor Doc Anthony Umali. Recently, ito yatang Enero, pero hindi itinuloy kasi hindi pa nga. Parang kalahati pa lang, oo.
Hindi pa tapos.
Ano ba? Parang 60%? Ay, hindi. BAMC pala yon nung nakaraan. December. Parang over, parang 70% completion yung BAMC. Pero ngayon, tapos na. Nagkaroon na ng inspection. Doon naman sa Bongabon, tapos na din, pero hindi pa operational. Parang nagte-training pa lang yung pagta-turnoveran sa Bongabon.
Okey. Mga bodegero. <chuckles>
Parang association din eh, yung basa ko, hindi ko matandaan yung exactly kung ano yung pangalan niya. Yun, so ang dami ng cold storages.
Sige. Oo.
Hopefully makatulong na mapataas yung presyo.
Oh.
Pero tumaas naman yung presyo eh. Yung sa 39, na bumagsak 10 to, oo, 10 pesos yung puti.
Ay, kasi bumagsak ng todo naman, ₱10 yung puti.
Sa Pangasinan niya na. Sa Pangasinan.
Oo. Grabe.
Tapos nag 25,
Kaya pala mura, kaya nagtataka ako eh, ang mura sa market ng sibuyas ngayon eh.
nag 25 yung pula.
Dalawang linggo, oh, dalawang linggo ng oh, yung 30, malalaki na yun ah, 30 to 35.
20 to 25. Mm.
Yung 35 na yun, pwede mo pang tawaran ng 30.
Mm.
Yung maliliit, 25.
Mm.
So, kung ganun ang presyo sa palengke, asahan mo yan, sa farm gate, sa bukid, malamang nasa 10, 15.
Mm.
Oh.
Oo, divided by 2 yun.
Divided by 2 kasi ita-travel nila eh.
Halos. Mm.